Ito yung mga paninda talaga ni Kuya, yung gawa niya, oh.
Ah, kaso naubos na. May kumuha na maramihan eh.
Ilang piraso na lang pala, no? Dami na dati, pero kailan ba kayo magkaroon itong...
Eh, etong week na rin na to.
Oh, sa susunod na linggo, marami din ito. Pwede ditong...
May kumuha kasi ng bultuhan eh.
Ah, wholesale.
Oo.
Pagka, magkano naman binta nito, Kuya?
Ah?
Magkano binta nyo?
Ah, two eighty.
two eighty.
Pag wholesale, two fifty.
two fifty wholesale. Ilang piraso naman wholesale?
Ah, sa mga anim.
Anim, pataas. Ah, ito.
Ayan, ano lang, tigwa one hundred.
Ah, teka nga pala, ito leather, no, Kuya, no?
Ah, ayan, leather.
Leather. Gawa nyo talaga.
Oo. Pinadya
Ilang kulay ang mayroon kayo dito, Kuya? Ito, ito yung kulay.
Mga ano siguro yan, pito.
Ah, pitong kulay.
Mm-mm.
So, so ngayon, ito lang talaga natira.
Lahat ng black, ubos, oh. Oo.
Pero sa sunod na latag, mayroon na kayo niyan.
Oo, marami na yan ulit.
Ay, ito.
Ayan, may saddle na.
May saddle na, oh. Specialized to, sabi na, oh. Submit yung seat post. Anong sukat nito, Kuya? thirty-one?
thirty-one?
Magkano binta mo?
Ano, five hundred.
five hundred na.
Mm-mm.
Kakabit nyo na lang to.
Saddle na.
Specialized. Mga handlebars mo, magkano din?
Ayan. Ah, control. nine hundred na lang yan.
nine hundred, mayroon na siyang handle grips.
Mm-mm.
Box whip.
Ah, control tech.
Control tech. Ito, nine hundred din.
Ayan, nine hundred din.
Control tech thirty-one.
Mm-mm.
Dual lock.
Ah, ito. Control tech din, nine hundred din.
Oh, control. Ganon din yung presyo. Control tech din. Ito, Syncros.
Mm-mm.
Ito kaya magkano dito, Syncros?
five hundred, kasama na yan, stem na yan.
Yan, five hundred.
Yan, Thompson, ano yan, nine hundred na lang.
nine hundred Thompson.
Mm.
thirty-one point six dual lock. Ay, ito, Pisik, bago to.
Bago, ano na lang, ano, six hundred.
six hundred mga boss, oh, Pisik, oh.
Okay.
Yan, mayroon ditong Dabam.
From
Cell bearing, alloy. Magkano na lang to, kuya? Dabam.
one five.
one five. Ito, pares na talaga to.
Yan. Circus Monkey.
Ah, sin-, di ba dati mayroon kang isang ano, nakuha na?
Na, oo, nakuha na. Oo.
Ito may skewers to. Syncros Monkey. Magkano, kuya?
two eight.
Ilang speed to? twelve.
Ah, hanggang twelve kaya.
Hanggang twelve kaya. Sound check muna natin. Yun.
Ito, solo lang to.
Dabang.
True axle. Walang pares, no?
Oo, hindi ko pa natanggal eh.
Ah.
Kaya yan muna.
Pagka ito lang, magkano binta mo ito?
Ano yan? two six.
two six.
Mm.
Dabam rotate. Di ba to ano? Ratchet?
Hindi naman.
Kasi ratchet. Lakas ng tunog, oh. True axle. Ito, pares to.
Ah, Paris, si Mano.
Ah, Shimano pala.
Yan, ano yan? six hundred, ay five hundred.
six, five hundred pesos. Di na natin i-sound check to kasi wala naman talaga tunog.
Oo.
<laughs> Shimano. Ito, baka naghanap kayo ng crankset to, X T oh.
Yan, yung X T yan.
Pwede two by. May baby nang kasama. M eight thousand. Yan.
Okay.
one seventy-five yung haba. Yan, X T. Siyempre, may kasama yung ano. So, magkano benta mo, Kuya Bots?
forty.
four three. May tawad pa, Kuya Bots?
Oo.
Ayun, may tawad pa.
Negro pa naman yan.
May nego pa. Eh, ang laki nito ah.
Oo, twelve speed.
fifty ba ang ngipin nito?
Hmm. Wala, pader na meter din.
Hmm.
Pader na akin din eh.
Kahit poste ng Meralco, kaya <laughs> magkano, kuya?
Ayan, two five.
two five Deore ito, kuya?
Oo.
Ayun.
Hindi, hanggang forty-two.
Ayun, Deore, mga idol, oh. M six one hundred pala to. Ayan. Ay, ano ba to? Set to?
Part of set, pwede.
Benta? Ah. Ito, R D mo.
Kaya ate kasama na yung set eh.
Kasama shifter.
Oo. Toto.
Toto. Ah, ito, hydraulic ko.
Kaya ito.
Ah, ito, mga idol, marami naghanap hydraulic. Ay, Deore pala to. Makapal pa pads nito. Ayun, no. Magkano benta mo, kuya?
Forty.
four three. Deore.
Oo.
Anong series to, kuya? Ah, M six one hundred. Ayan, no.
Oo, wala.
Ito, mechanical.
Oo, wala na. Ano na lang.
Hmm. Yun. Baka may nagustuhan kayong mga pyesa ni Kuya Bots. Ay, mayroon pa pala, tinidor.
Rockshox.
Rockshox Tape Recon Tapered.
Reba, Recon. twenty-seven.
Anong sukat? twenty-seven.
Hmm.
Through axle. Kasama na yung ano yan?
Hmm.
Keywords. Through axle. Magkano dyan benta mo, kuya?
Oh, five five na lang yan.
Ha?
five five.
five five. Yung isa, gandang kulay, oh.
Eto. Ito. Remote pa siya. one eight.
Magkano?
Romance, one eight.
one eight.
Hmm.
Romance.
Hmm.
Anong sukat? twenty-seven.
twenty-seven.
twenty-seven. Lockout na air shock.
Ah, kaya siya.
Quick release.
Ah.
Non-tapered.
Gagaan din.
Gulong mo.
Ato, set na to. Bigay ko na lang to. May rim na yan, ah. Piduan, bigay ko ng ano, one eight.
one eight. May rim na yung isa.
Oh, isa. <laughs> Oh.
Mm, pero may mga interior.
Ah. Oh, ito, interior meron na.
Mm. Anong sukat nito?
twenty-nine.
twenty-nine by
Ah, two point two.
two point two.
Oo.
Bone trigger pala yan.
Oh, one eight lang yan.
one eight. Uy, panalo na. one eight.
Parisa na lang nila yung ano, yung isa. Ah, naka speed one.
Parang, parang naka-previous na kayo ng rims na, no?
<laughs> Pinahinto ni
Ayun, meron din si kuya ng mga sandal. So, pang lalaki, pang babae, maraming mga sizes dito. Sa halagang two hundred pesos. Ayan po.
Pinatigil ni.
Yan, gawa po nila to. Leather. Yan, may mga ibang sizes yan. Pang babae, pang lalaki. Yan, pwede din yan wholesale. Ayan yung contact number ni Kuya Bot sa screen.
Pagkasama na yung ano, yung isa.
Baka may nagustuhan kayo dito o may nahanap kayong pesa, gaya ng batalya, tinidor, gulong, yan, mga maliliit na pesa, crankset, hydraulic. I-text nyo lang si Kuya Bot or else pwede kayong pumunta dito sa latagan niya, sa Marikina. Sabado at Linggo ang latag po dito. Alas sais hanggang alas diyes. Ayan po ang latag ko.